Hi mga katiktik! For today's video ay tuturuan ko ngayon kayo kung paano mag-set up po ng ating mga payout account. Okay, so para po ito sa mga baguhan natin na mga nanonood sa atin ngayon at nakasubaybay at doon sa mga hindi pa rin po nakakapag-set ng ating mga payout account. Gaano nga ba kahalaga mga katiktik ang pag-set up natin ng payout account? Napakahalaga niyan dahil dyan po ipapadala ni Meta ang ating mga sahod. Okay, so ano nga ba yung mga kailangan mo na mga katiktik para makapag-set tayo ng payout account? Dapat meron po tayong T I N I D. Okay, so kung wala po tayong T I N I D mga katiktik, any government I D ay pwede po natin gamitin basta may mga valid number ang ating mga I D. Okay, so pangal- pangalawa mga katiktik, ang kailangan natin, dapat meron po tayong bank account. Okay, so kung wala naman tayong bank account, dapat po meron po tayong PayPal na i-connect natin sa ating mga GCash account. Okay, so meron po akong mga upload kung paano gumawa ng PayPal at paano po uh, i-connect ang PayPal sa GCash. Okay, dahil po diyan po ipapadala mga katiktik ni Meta ang ating mga sahod. May video din po ako mga katiktik na mawawala po ang ating mga sahod kapag hindi po tayo nakapag-set ng payout account kapag naabutan po tayo ng six months. Yan po yung mga dapat nating tandaan at kailangan natin para makapag-set up po tayo ng ating mga payout account. Okay, so ngayon ituturo ko sa inyo step by step mga katiktik kung paano po makapag-set up ng ating mga payout account. Okay, so tara na mga katiktik, punta na natin yan. Ikikikikikikikik.
So mga katiktik, punta lang tayo, click lang natin itong setup. Magdadirect na tayo dito at click natin yung start. Ayan, so eto guys, pipilapan po natin yan yung pangalan, legal na apelyido at petsa ng kapanganakan at bansa. O ayan, so itatype na natin yung pangalan po kung sino nga po ang may-ari ng account. Siyempre, ilagay na rin natin ang kanyang apelyido dahil mahalaga po yan. Then, ilagay natin ang kanyang kapanganakan, kung kailan nga ba siya pinanganak. Okay, after that, pipiliin po natin dito kung saang bansa naman po tayo naroroon. Okay, so meron po kasing mga bansa, mga katiktik, na hindi available ang stars. So, dito sa Philippines, huwag kayo mag-alala dahil available na available ang, ang tala. Okay? So, pag nilagay na po natin ang country, maglo-loading po yan mga katiktik. Yan, click lang natin yung next. Magdadirect na tayo dito sa uh, business information. Okay? So, dito sa business information, marami pong nagkakamali mga katiktik. Dapat po ang ilalagay natin dyan ay individual or sole proprietor. Okay? Wala na po kayong ilalagay dyan kundi yan dahil uh, single lang naman tayo at uh, solo po natin itong account na to. Okay? So, pagkatapos na ni-click lang natin yung next, magdadirect na tayo sa susunod na step.
Ayan, so eto na po yung susunod nating pipill upan mga katiktik, okay? Ilagay lang natin ang ating mga information katulad ng pangalan. Ayan, so actually yung pangalan is nandun na yun sa uh, kanina sa unahan. So dito na na tayo mga katiktik sa lungsod. Ayan, ito yung continuation ng information natin. Okay, sa third step. Okay, so ilalagay lang po natin dito yung ating complete address. So dapat po tama yung mga address na ilalagay natin dyan mga katiktik dahil meron pong ipapadala dyan sa atin si Meta. Okay, yung ating tax form. Hmm, kaya may address dyan mga katiktik. Kaya uh, doblehin nyo po ang check kung tama nga ba yung address na ilalagay natin. Okay, so kumpletuhin lang natin yan. Ganyan lang po kadali mga katiktik yung uh, pag-fill up nitong ating payout account. Oh, so pag nalagyan na po natin mga katiktik itong uh, ating address, ayan, kukumpletuhin lang natin, lalagay din natin itong uh, lungsod. Okay, so kung lansan tayo lungsod, dapat din tama dahil medyo marami pong lugar na magkakaparehas ng uh, street or lungsod. Ayan, so lagay na natin yung lungsod natin. So kami ay nandito kami sa Metro Manila. Okay? Pag sinabi mong uh, Metro Manila, Las Piñas City. Ayan. Tapos, click lang natin yung, uh, ayan, sa Metro Manila sa province. Okay? Tapos, sa zip code natin, makukuha yan sa Google. Kami nasa Las Piñas, kaya one seven four zero ang ilalagay ko. And after that, ilagay na po natin ang ating contact number. Dapat po guys, valid din and active ang contact number na ilalagay natin. Then, sa email. Okay, kasi dyan po isi-send yung ating mga resibo ng ating mga sahod. Kaya lagyan din po natin yan. At dapat active po ang ating mga email. Okay, so ganyan po kahalaga yung bawat uh, ilalagay natin na impormasyon. Dobleng check po natin lagi mga katiktik kung tama po ba yung mga inilalagay natin. Dahil mahirap na po, ang dami pong nagkakamali. Dahil medyo mahirap mga katiktik magpalit na yan kapag tayo'y nakapag-fill up na dyan. Okay, so tapos nyan, <clears throat> kung may mga T I N po kayo, pwede nyo na po ilagay yung mga T I N number. Huwag nyo po lalagyan ng space, tuloy-tuloy lang. Kung wala po kayong T I N number, pwede po kayong gumamit ng kahit anong valid government I D. Okay, kung wala naman, ilagay nyo po is unemployed. Okay, pwedeng pwede po yan, uh, magne-next po yan. Kasi nilagay ko lang yung T I N, pinakita ko, pero nilagay ko dyan unemployed din talaga. Okay, so para makita nyo po kung ano nga ba talaga um, yung dapat ilagay dito sa T I N. Okay, so binalikan ko lang, nilagyan ko ng gitna dahil mahalaga din po yung middle name kasi sa dulo meron po tayong pipirmahan. Okay, next lang natin mga katiktik. Pagkatapos ng uh, step na yan, mapupunta na po tayo dito. Ayan, dito na po tayo maglalagay ng ating mga payout account. Okay, so dito po nalagay kung may bangko po kayo or meron po kayong PayPal account, papapiliin po kayo ni Meta. Kung may bangko, sa bangko po ang ilalagay.
natin. Okay? Kung sa PayPal, sa PayPal po. Okay? So, malinaw po yan. Kayo na pong bahalang mag-fill up dyan, mga katiktik, dahil madali lang po yan. Pag na-link nyo na yung bank account or yung PayPal nyo, dito na tayo maglalagay na tayo ng tax info. Ayan, kung nakikita nyo mga katiktik, what is your tax classification? Dapat po yung kanina, katulad ng sinabi ko, huwag tayo magkakamali, ilagay po natin ay individual lamang. Okay? So, how do I determine my tax classification? Okay, kung dito naman mga katiktik, kung nasa U S po kayo, itinatanong dito or wala. So, syempre wala tayo sa U S, nasa Philippines tayo. Ang dapat natin ilagay dyan ay no. Okay? So, after nyan mga katiktik, ay pipindutin lang natin yung next. Magdadirect na tayo dito sa next step mga katiktik. Ayan, kung nakikita nyo po, ayan yung name nandiyan na. Then yung country and citizenship, ilalagay din natin yan dyan. Okay? So pag nakita nyo po itong taxpayer identification, yan po yung pinill upan natin doon sa unahan. Kanina nag-fill up ako pero dito nakalagay sa unemployed. So binalikan ko yon, nilagay ko unemployed para makita ko sa inyo guys na uh, pwede pala itong gamitin. Okay? So Uh, i-click lang natin po itong next ulit para mapunta na po tayo dito sa next. Dito naman mga katiktik, yung address din na nilagay nyo dun sa pinakauna ay nandito na. So kung gusto nyo maglagay ng address na pangalawa, pwede naman po yan mga katiktik. Pwede nyo pong ilagay dyan, but optional lang po yan. Okay? So yan po yung enter natin yung address natin. So kung meron na yan nakalagay dyan mga katiktik, ang gagawin lang po natin ay pipindutin na lang din po natin itong next. Kasi nga po mahalaga yung address dahil may ipapadala po sa atin si Meta tungkol sa ating tax information. Okay, so click lang natin yung next. So dito naman mga katiktik, provide additional details rate relating to your service. Okay, so location of your service are will be physically performed. Dito mga katiktik, huwag po din kayo magkakamali. I-click nyo po yung sa pinakauna, yung zero percent lang. Okay, so marami nagkakamali guys. Iba po yung pinipindot nila, yung one hundred or yung pangatlo. So dapat pipindutin po natin dyan ay zero percent lamang. Okay, so kapag napindot na natin yung zero percent, pipindutin na ulit natin itong next. Dito naman mga katiktik, kailangan po dito ng pirma natin. Okay, so kung i-check nyo lang po dito I certify that I have the capacity to sign up the person identified on the line one of this form. Dapat po kung ano yung pinill upan natin sa unahan na pangalan natin na buo. Okay, yan po yung ilalagay natin sa pirma natin. Kung may gitna tayong nilagay, dapat may gitna. Dapat kompleto po mga katiktik. Okay, so pag napil up pa natin yun, ine-next lang natin at dito na po tayo lalabas dun sa form ng ating uh, tax. Okay, so makakatanggap tayo niyan mga tiktik dahil po may address po tayong pinirmahan kay Meta. Okay, so after that, makikita nyo na po is uh, tax information and ready na po kayo mag-earn ng money sa Star. Okay, so kitang-kita na po, approve na po yan. Pwede na po tayong makatanggap ng Star at pwede na po natin itong masahod pag na-reach na natin yung ten star minimum or yung one hundred dollar.
So mga katiktik, ganyan lang po kadali mag, uh, fill up ng ating mga payout account. So dapat kompleto lang din tayo sa mga nakahanda nating information para wala po tayong maging aberya. Okay, dapat po ma-fill upan po natin yan sa loob ng sixty days. Okay, dahil pag hindi po nga natin ito na-fill upan ay mawawala po yung mga naipon natin na stars. Okay, yung na-fill upan po natin na payout account, hindi lang po dyan pwede nating magagamit sa start. Kasi po once na ma-open po natin yung in-stream ads, ads on Reels at yung ating live ads, magagamit din po natin yan. Okay, so hanggang dito na lang tong video na to, at kung may katanungan po kayo, i-P M lang po si Madam Tiktik sa aking Facebook page account. Okay, so don't forget to follow Madam Tiktik for more video tips and tutorial. Ikikikikikik.